Good evening, guys, welcome sa aking YouTube channel. So nakapulot po tayo ng meteorite. Kung mapapansin nyo, at the first look, parang normal lang siyang bato, no? Pero ikumpara natin, guys. Ito yung normal na bato. Ngayon, malalaman natin pag meteorite siya kasi mayroon siyang tinatawag na carbon presence, meaning kaya nitong dumikit sa magnet. So test natin, guys, ha, para maniwala kayo hindi ako sinungaling. Yan, guys. Yan, oh. Yan, guys, oh. Yan, meteorite yan, guys, kasi dumikit sa magnet. Yan, oh, guys. Walang camera trick yan, guys, ha. Yan yung itsura niya, guys. Yan yung normal na bato. Wala eh. So, hindi dumidikit. Hindi, ano?
Diri.
Nadikit, burok. Nadikit nga.
Buti ay la.
Kay may dagit kita meteorite.
Ah, ito. Ah, di kay pure. Pure, ah. So guys, anong sa tingin niyo, guys? Leave comment sa video na ito. Huwag kalimutan mag-subscribe, pa-follow sa aking YouTube channel. Mayroon pang isa na malaking meteorite na nakita namin. Kunan ko ng video bukas, okay? Salamat sa panonood. For the last look, tingnan natin. Yan. Ano lang siya, guys, yung texture niya shiny. Hindi naman siya malamig. Parang normal lang na bato, guys, you know. Parang liso ng kakao.
Yung kwanto, gin-uro to ng dragon.
Sa mga interested buyers dyan, 1 million lang po ito, may tawad pa. Message sa aking Facebook account. Thank you, guys.